Magandang gabi, ako po si Dexter Ganibe.
Ako naman si Meiji Cruz,
Sama-sama nating tutukan ang mga galaw at desisyon ng ating mga politiko
na may epekto sa ating mga Pilipino.
Ito ang Politiko Nightly. Matapos yanigin ng six point nine magnitude na lindol, mga hakbang ng mga politiko sa Cebu para matulungan ang mga residente ating tutukan. Pangulong Marcos nakatakdang bisitahin ang probinsya bukas.
Senator Jinggoy Estrada, sinampahan na ng reklamo ang engineer na nagdawit sa kanya sa anomalya sa flood control projects.
Kauna-unahan sanang eleksyon ng Bangsamoro government muling ipinagpaliban.
At makihula sa Politi-Who, sino ang pamilyadong politiko na may lover na vlogger?
From party to rescue operations, yan ang real quick na duty transformation ni Cebu Governor Pam Baricuatro nang yanigin ng magnitude six point nine na lindol ang kanilang lalawigan. Sa isang video online, makikita ang pagtakbo ni Gov mula sa gala night ng Miss Asia Pacific twenty twenty-five na dinaluhan niya kagabi nang mangyari ang lindol. Mula event, agad niyang hinarap ang uh, pagmonitor sa pinsala ng lindol. Kabilang na ang pagpapatawag ng meeting sa response team. Mabilis rin ang naging galaw ng team ni Cebu City Mayor Nestor Archival na agad nagpakalat ng tauhan na magtutulong sa mga apektadong residente ng kanilang bayan. Sa tala ng P D R R M C, pumalo na sa anim na siyam ang nasawi dahil sa lindol, karamihan ay mula sa bayan ng Bogo at San Remigio. Napauwi rin sa kanilang hometown sina Tourism Secretary Cristina Frasco kasama ang kanyang mister na si Duke Frasco para personal na i-assess ang sitwasyon. Idineklara na ang state of calamity sa buong probinsya. Bukas, nakatakdang bumisita sa probinsya si Pangulong Bongbong Marcos.
Sa pagkakataong ito, makakapanayam po natin si Cebu City Mayor Nestor Archival. Good evening po, Mayor.
Magandang gabi, Mayor.
Good evening. Good evening sa lahat ng nakikinig sa istasyon ninyo.
Mm. First and foremost, Mayor, kamusta po ang uh, lagay dyan sa Cebu City at uh, ano pong ang latest na balita po dyan sa Bogo?
Okay, sa Cebu City naman, medyo na-normalize. Ang ginagawa lang natin ngayon is to inspect ang lahat ng mga public school at sa mga government uh, buildings.
Mhm. Mhm.
Well, uh, for now, we were not able to complete it. I think we can complete it so by Friday or Saturday.
Mhm.
So from now until Friday, yung lahat na klase for element uh, from uh, kindergarten to high school, walang klase ang public school.
Mhm.
Sa mga college naman na public, uh, ang ang school na ang magbahala kung magklase sila or hindi, at saka sa private school.
Ah, so yung su- mhm.
Now, yes.
Yung suspension hanggang Friday na po 'yon, ano? Tama?
That, yes, sir.
Oo. Pero Mayor, yung mga aftershock sa monitoring namin sa PHIVOLCS, sunod-sunod yung mga aftershock at malalakas pa ito, magnitude five, magnitude four. Kumusta naman doon sa sa inyong lungsod? Kasi ang uh, sa, sabi ng PHIVOLCS, pag ganyan na yung yung mga iba at nakapag-cover na rin tayo ng mga ilang ganitong uh, sitwasyon, yung mga uh, sa unang pagyanig na malakas, eh partially damaged lang.
Sa Cebu,
Pero pag uh, tawid ng ilang araw o linggo dahil sa malalakas na aftershock, eh nagiging totally damaged din. Kumusta yung uh, sitwasyon dyan? Pati yung supply ng kuryente?
sa si yeah, sa Cebu City, um, during sa right after sa lindol, about ten o'clock, mayroong parts of the city na nag uh, nag-brown out actually.
Mhm. Mm-mm.
But after a few hours, bumalik. So until now, wala namang problema now. If there are some areas na i-maintain sa utility companies, magsabi naman sila, at least maka-prepare tayo.
Mm-mm. Oo. Pero yung mga infrastructure natin, uh, kumusta ang assessment ng inyong mga structural engineers?
Okay. Um, considering that we have only few, hindi naman marami masyado yung uh, engineers natin, I requested sa mga uh, private engineers na tumutulong.
Mhm.
So marami naman silang nagtulong ngayon. So hand in hand with the um, city engineers at saka yung private, yun ang nagtulong sa atin ngayon.
Mhm.
And after this, uh, papunta naman tayo sa mga private institution na nangangailangan ng tulong for inspection.
Mhm.
Mhm. Mayor, ah, natamaan po ng malubha ang Bogo, no? Pero po dyan po sa inyong lungsod, sa Cebu City, may naitala na po bang ah, casualties? At ano po yung mga major na natamaan po dyan? May mga buildings po? Ano pong mga infrastructure na gusali, Mayor?
Okay, sa awa ng Diyos, marami naman tayong high-rise building dito, yung mga hotel. So, ang natamaan lang, hindi naman major, yung mga chandelier, yung mga uh, ceiling, yun lang ang natanggal. But it's not final yet. Yung mga engineers natin, nag-inspection uh, pa. So we will have probably in the next few days, mayroon na tayong mga report. But uh, until now, Uh, wala nang major na building na kaproblema. I hope na wala talaga.
Mhm. Ayun.
Now, um, regarding dito sa casualty, uh, wala tayong casualty na namatay. Mayroon tayong uh, more or less five ka-incident na nahulugan ng uh, yung item na sa taas sa building, and then mayroong na na ano sa mga glass, but these are minor things.
Mhm. Mhm.
So na ano na natin, na cope up na natin yun.
Oo.
So what we're trying to do now is to help yung mga uh, brother and sisters natin doon sa probinsya, no?
Okay.
Especially sa Bogo. Bogo, siya yung pinakamaraming na casualty.
Mhm.
Then you have uh, San Remigio, then you have Daanbantayan, Tabogon.
Mhm.
But uh, right now, yung ambulansya natin, actually, yung ambulansya natin is uh, tatlong ambulansya na sa Cebu, pinadala natin sa uh, sa Bogo. So we have uh, twelve operatives na parang nag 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 uh, ferry or nagdala sa mga uh, Bogo patients going to Cebu City.
Mhm. Mhm. Okay.
And right now, mayroon tayong sa sa ano ko, sa may sa foundation ko, mayroon akong isang fire truck at saka isang ambulansya nandoon na rin sa sa site.
Mhm. Okay.
Now sa Cebu City,
So ano ngayon, Mayor, tulong-tulong talaga ang uh, mga local government na hindi naapektuhan, tumutulong ngayon doon sa mga L G U naman na lubhang naapektuhan.
that's correct.
Mayor, tama, no?
That's correct.
Oo.
Mm-hmm.
Okay.
Yan. Dito sa Cebu, mayroon kaming dalawang station na command stations at saka parang areas where we can get uh, the ano the mga aid.
Mhm. Mhm.
So, mayroon mayroon tayong makuha para sa cash, mayroong city treasurer, lagyan natin ng bigyan natin ng uh, resibo at saka yung uh, ano naman yung kind bigyan rin.
Oo. Mhm. Mhm. Oh.
So ang ano natin sa Cebu, whatever we can collect na amount, i-times three natin.
Mhm.
So kung mayroon tayong isang milyon, ang bigay sa city is two million.
Oo. Ay,
So hati-hatiin natin ito sa mga areas where they're badly hit.
sa mga naapektuhan. Okay.
Mm, alright, Mayor, we're praying mm, na mabilis po ang uh, pagresponde at matulungan po ang ating mga kababayan dyan.
Daghang salamat, Mayor. Mhm.
Once again, mm-hmm, nakausap po natin Cebu City Mayor
Amping mo diha. Mhm.
Salamat, maayong gabii.
Nestor Archival. Ingat po kayo, Mayor. Nagsampa na ng, ng reklamo si Senador Jinggoy Estrada laban kay dating D P W H Assistant District Engineer Bryce Hernandez sa Regional Trial, Trial Court sa San Juan. Sa inihaing complaint ni Estrada, pinabulaanan niya ang mga paratang ni Hernandez na tumatanggap siya ng kickback mula sa mga kontrobersyal na flood control projects. Binigyang diin niya ang paglabag sa ilalim ng Article thirty-three ng Civil Code. Apela ni Estrada sa korte patawan ng temporary restraining order at writ of preliminary injunction or preliminary injunction si Hernandez sa mga binitawan nitong akusasyon.
Sa aming pagbabalik, inaabangang kauna-unahang B A R M parliamentary elections postponed ulit.
At Zamboanga City Mayor Khymer Adan Olaso sasalang sa ating Politiko on the Spot.
Hindi muna matutuloy ang sanay kauna-unahang Bangsamoro parliamentary elections sa October thirteen. Kung bakit, alamin sa Politiko Update ni Liza Bunzo.
Idineklara na ng Korte Suprema na unconstitutional ang Bangsamoro Autonomy Act number seventy-seven at fifty-eight.
The Supreme Court declared B A A seventy-seven, or the Bangsamoro Parliamentary Redistricting Act of twenty twenty-five, unconstitutional for violating Section five of the Voters Registration Act, which prohibits any alteration of precincts once the election period has started. B A A seventy-seven is also void for violating the Bangsamoro Organic Law's requirement that each district should comprise adjacent and adjoining areas as far as practicable.
Dahil dito, kanselado na ang nakatakda sanang unang Bangsamoro Parliamentary Elections ngayong Oktubre. Inutusan ng Supreme Court ang Bangsamoro Transition Authority na gumawa ng panibagong batas na mag-aayos ng pagkakahati-hati ng mga distrito na sakop ng B A R M hanggang October thirty. Ang Commission on Elections naman ang binigyan ng mandato na maghandang isagawa ang B A R M elections nang di lalampas sa March thirty-one, twenty twenty-six. Pero ayon kay COMELEC Chair George Garcia, habang wala pa ang batas, nasa kamay ng Bangsamoro Parliament ang pag-usad ng eleksyon. Matagal na pako ang paghahanda ng COMELEC sa B A R M elections dahil sa temporary restraining order ng Korte Suprema sa B A A seventy-seven noong Setyembre. Para daw mas mapag-aralan pa nila ito. Para sa Politiko Nightly, Liza Bonzo, Bilyonaryo News Channel.
Dating Marino pero ngayon sumisisid na sa mundo ng politika. Unang taon ni Zamboanga City Mayor Khymer Adan Olaso sa pagkaalkalde matapos manalo nitong nakaraang May elections. Malaking parte ng kanyang pagtakbo ng pagka-mayor si dating Mayor and Congressman Celso Lobregat.
Bago maging alkalde, nagsilbing representative ng first District ng Zamboanga. Isinulong niya ang panukalang batas kontra korupsyon at death penalty sa pamamagitan ng firing squad sa public officials na convicted sa graft, malversation o plunder. Mula Kongreso, binitbit niya ang pangakong anti-corruption campaign sa ilalim ng kanyang Limpyo Syudad or Clean City Program sa city government. At para sa Politiko on the Spot ngayong gabi, makakausap natin si Zamboanga City Mayor Khymer Adan Olaso. Good evening po, Mayor.
Good evening, Mayor.
Good evening, Ma'am Meiji and Sir Dexter. Magandang gabi po sa Bilyonaryo News Channel. Kumusta po kayo?
Ayan, mabuti naman.
Noches buenas. <laughs> Noche, tama ba ang aking uh, Chabacano?
<laughs> Bue- buena, buenas
Buenas noches.
Baliktad.
Buenas noches.
<laughs> Alright.
noches. Uh,
Mayor, ito po ha, umpisa na natin. Ano pong reaction nyo dun sa alleged ghost farm to market road project dyan sa Zamboanga City na uh, nabanggit po ni D A Secretary Tiu Laurel?
Ako po, ako ay uh, lubos na nalulungkot po at uh, naging ghost project po at uh, hindi po nagawa yung project. Pero hindi ko lang uh, matukoy kung saang distrito po kasi so far dito po sa distrito namin sa District one, na-implement naman po yung project. But uh, apparently yung ghost project, hindi ko alam kung anong district po yun.
mm, so, eh, hinahanap pa.
Mm-hmm.
Hinahanap pa, Mayor, kung, <laughs> kung nasaan.
Hinahanap pa po. Eh nakakalungkot po kung nangyari man yun, nakakalungkot kasi dapat, hindi naman dapat ganun po.
Oh.
Dapat yung mga proyekto, eh dapat talagang ginagawa.
Mm-hmm.
Eh tulad nga dito sa amin, sa distrito ko po, alam nyo, sa kasalukuyan, uh, wala po kaming pondo for twenty twenty-five. Uh, zero funding po ang distrito ko nung uh, ako'y congressman, tinanggalan po ko ng pondo.
Mm. Mm-hmm.
Dahil nga eh, yung nakalaban ko po, yung dating majority leader, uh, si Manix Dalipe.
Oo, nakaalyado.
So alam niyo naman po, kaalyado nila po yun. At syempre, uh, gagawin ng lahat para itutumba ko.
Oo.
Eh, but then God is so good, no?
Mm-hmm.
Siguro, uh, what I can say is it's a divine intervention na, na binigay sa atin na tayo pinanalo. In spite na wala po akong pondo, even sa mga ayuda like uh, uh, social ano, amelioration program, wala po ako natanggap, pinutulan po tayo.
Mm-hmm.
Uh, ako po yung congressman, nakita nyo last time yung lumuhod po. Then humingi ako na para sa taong bayan, taong bayan, taong bayan yan, eh, dapat ibigay na po.
Mm-hmm.
Eh, ang nangyari po, eh, hinold nila lahat eh. Kaya yun, na nalulungkot po ako. Sana naman ang ating mga bagong opisyal dyan na sa itaas, sa Kamara, at saka nasa Senado, sana po ipaglaban nila kung ano talaga yung para sa, sa taong bayan.
Mhm.
Mm. Mayor, I wanna go doon sa iyong ah, isinusulong before nung ikaw ay ah, congressman, yung ah, death penalty. At ngayon po, eh, laganap yung mga alleged corruption, ah, ongoing ang investigation. Ano pong masasabi ninyo? Sa tingin niyo po, panahon na po talaga at kayo po as mayor, paninindigan niyo pa rin po ba itong ah, death penalty sa mga convicted corrupt officials, Mayor?
Well, ah, sa akin po, sa aking pananaw, ah, sinulong ko po yun nung ako'y kung nasa Kongreso. Habang nung nasa barko pa ako dahil sabi ko balang araw pag naging ah, opisyal ako ng syudad or maging congressman, mambabatas ako, ito ang isusulong ko.
Mhm.
Kasi itong naka, ito yung karapat-dapat para sa ating mga kababayan na mga politicians, mga government officials na mga corrupt. Ito yung dapat para sa kanila.
Mhm.
Alam niyo po yung ah, Pilipino, pag hindi nasampulan, hindi po hihinto.
Mhm.
Pero kapag may nasampulan na po tayo dyan, hihinto at hihinto pa rin po yan.
Mhm. Diyan ba sa area mo, Mayor, may mga tsak bang masasampulan dito sa firing squad na ipinanukala nyo dati? <laughs>
Ah, well, ah, alam niyo naman po, eh, pag ah, malalaman natin tulad ng ah, yung ah, malversation of ah, public funds, then ito yung mga ghost project na yun, eh, yan dapat na dapat sam, ano eh, sampulan kasi alam niyo po, ang tagal-tagal na nila sa posisyon.
Mhm. Mm.
Ako, kakaupo ko pa lang po eh.
Mm.
Eh, hindi ko nga alam eh kung anong mga nangyayaring iba dahil ah, hindi naman po pinapaalam sa amin lahat, sa mga first timer na congressman. Hindi naman po pinapaalam sa amin lahat eh, ah, kung pwede sabihin, nakatago, confidential po eh. Kaya nakakalungkot po being a first-termer congressman at naintindihan ko po yung mga sentido ng mga ibang uh, mambada- mambabatas na hindi po nila alam kung anong nangyayari kasi that's very con- ah, confidential na sa loob lang sila na po may alam yung mga tinatawag na ah, Magic Five na congressman.
Mhm. All right. Um, uh, wish, wishing you all the best, Mayor, sa iyong ah, unang termino. At ah, naway marami pa pong makasama kayo mga politiko na nagnanais malinis ang gobyerno.
Mhm.
Thank you. Nakausap po natin Zamboanga City.
Opo, ah, maraming salamat po
Mhm.
Mhm.
ah, sa kasalukuyan na nagpadala rin po ako ng tulong sa Cebu galing po from the local government of Zamboanga City. Nagpadala rin kami ng one thousand bags of rice at saka mga pagkain po para makatulong po sa ating mga kababayan sa Cebu. Nandun na po yung aming team, uh, kakano, hatid ngayon lang.
Maraming salamat po ating pong nakausap, Zamboanga City Mayor Khymer Adan Olaso.
Salamat po. Thank you po. God bless.
Sa pagbabalik, Politiko on the Spot.
Mhm.
Eto na ha, ating, para sa ating Politi-Who.
Politiko.
Makihula na sa politikong iniintrigang may lover na vlogger.
Oy.
Kapapasok lamang po na balita sa botong fifteen three two, inadapt ng Senado ang Senate Resolution na nagsusulong na ilagay sa house arrest sa Netherlands si dating Pangulong Rodrigo Duterte for humanitarian reason. Sa resolusyon na inilatag ni na Senators Alan Peter Cayetano at Migz Zubiri, nanawagan sila sa I C C na magtalaga ng isang doktor para tingnan ang kalagayan ng kalusugan ni Duterte. Bumoto pabor sa resolusyon sina Cayetano, Bato de la Rosa, J V Ejercito, Jinggoy Estrada, Win Gatchalian, Bong Go, Ping Lacson, Loren Legarda, Rodante Marcoleta, Imee Marcos, Robin Padilla, Erwin Tulfo, Joel Villanueva, Mark Villar at Migz Zubiri. Kontra sa resolusyon sina Senators Bam Aquino, Risa Hontiveros at Kiko Pangilinan, habang nag-abstain naman sina Senate President Vicente Sotto the third at Raffy Tulfo. Absent o hindi naman nakaboto sina Senators Pia Cayetano, Chiz Escudero, Lito Lapid at Camille Villar.
At oras na para sa ating Politi-Who. The Who ang politiko na iniintrigang nagkaroon daw ng relasyon sa isang vlogger.
Oh.
Ayon sa ating scooper, madalas maispatan ang mga sweet moment ng dalawa.
Mm-hmm.
Lagi rin kasi silang magkasama sa galaan na ang peg ay Malabatanes hanggang Jolo ang kanilang nalilibot.
Ooh.
Tumibay ang hinala ng mga marites nang makita ang pabulaklak ni politiko sa kanya raw, quote-unquote, tropa.
Ba?
Oy, as a friend.
Mm, as a friend.
Hindi rin naman masisi ang ng mga netizen, lalo na't kilala ng medyo playful at babaero si subject.
Ba?
Mm.
Oo. Sino kaya ito? Sino bang may clue?
Kung madalas mag-travel, so it's either
Hmm. Sa tourism or...
or baka ma- hilig niyang umalis-alis gamit ang kanyang sasakyan.
Oo. Ano bang sasakyan yan? Ah, eroplano? By land o by boat?
Golf, stream golf daw. <laughs>
<laughs> Okay, eto.
At ah, sabi nga, itong ah, politiko na to, eh madalas nalilink sa mga beauty queen.
Hmm. Ayan.
So marami daw nagulat na this time ay vlogger ang kanyang um, lover ngayon.
Hmm. Hmm. At yung vlogger daw, eh, kapangalan ng retired sexy star.
Okay. Ayan ha, marami na tayong bonus dyan.
Sino yan? Politiko to ah.
Politiko si Guy.
Nabanggit na ba natin sa news item?
Siguro. <laughs>
Ayun, alam niyo na, isa sa mga clue. Nabanggit na namin. <laughs> Maraming salamat sa inyong pagsama sa amin ngayong gabi. Ako po si Dexter Ganibe.
Ako naman si Meiji Cruz, hanggang bukas dito sa Politiko Nightly.
Politiko Nightly.